Hello guys, good evening and welcome back to my channel guys. Ngayon, update lang tayo dito sa ating nilalaga ang mga broiler chicks na kanina lang natin nilagay rito sa loob ng ating ito brooding cage o kulungan ng ating mga sisiw. Okay, so ito yung mga manok natin guys. Oh. Yan, binaba ko na at dito ko muna nilagay sa ilalim. Okay, so check natin guys yung ating mga sisiw rito na inalaga ang broiler. Okay, at ano nga ba yung mga updates o anong ginagawa ko rito sa ating mga sisiw na binili. So ipakita ko lang muna sa inyo guys yung aking simple lang na kulungan sa pagbubrooding. Bali doon, yan, nakayero po yan. At merong yan, yung bawat gilid niya merong kawayan. Okay, yan yung nakaharang. So ganyan po yung gap na ginamit ko para kahit papano sa mga kawayan at nilagyan ko ng yero para hindi po basta-basta makapasok yung mga daga. Kasi yun usually kasi yung pumapatay dito yung ng mga sisiw. At dito sa part ng taas, nakayero din yan guys. At dito naman sa gilid, yan, merong kawayan. Tapos meron naman dito ang parang trapal. Okay, so ito yung itsura ng ventilation nila guys. Yan, screen lang dito. At nilagyan ko rin ng yero, bakal, para kahit paano hindi po makaakyat yung mga daga dyan. So ito yung itsura ng kanya ng pintuan. Okay? Gawa rin ito sa yero. So na yero din. Yero din yung tinakip ko rito para mas maganda po at di po madaldaling mapasukan ng daga. So check natin guys yung mga sisiw natin rito. So yun. Ito po yung ating mga 45 days or broiler chicks na nabili kanina. At first night po nila ngayon. Unang gabi po nila ngayon. Okay? So ito yung ginawa ko sa kanila. Ito yung loob ng kanilang kulungan. Yan. Sarado po yan guys. Para kahit paano hindi po basta-basta makapasok yung daga. And then yung inapakan nila, screen lang ginamit ko. At yung mayroong butas. Ito po yung size ng butas nila. Para yung ipot nila directly mahulog dito sa ilalim. Okay? Yung beddings ko pala rito guys is rice hull. Para maiwasan po pangamoy ng ating yung ipot ng ating mga sisiw rito. Okay? Yun. Yun. So, yung ginawa ko rito sa ilaw nila, syempre kapag nag-alaga tayo ng 45 days, unlimited dapat yung patuka nila. Unlimited. Dapat hindi po naubusan niya ng patuka para mas mabilis po silang lumaki. Okay? At meron din tayong patubig. Syempre, nakastock din yung tubig. Dapat na meron talagang tubig. Tapos meron vitamins yan guys. Yung ginamit ko muna dyan is na Bitman Pro. Ay na pala, Vetracin yan po muna para anti-stress po. Pero magshi-shifting din ako ng vitamin sa kanilang tubig, gagamit ako ng Vitamin Pro. Tapos dito naman sa pailaw. Yan, yung ginamit ko rito sa pailaw guys, yan, white lid. Yung lid lang guys yung ginamit ko at inangat ko dito banda sa pinakataas. Hindi po ako gumamit ng kulay dilaw na ilaw kasi nga yung panahon ngayon, kahit gabi is mainit rin. So okay lang yun. So ang purpose ng lid na ito, para makapagtuka po sila ng ito ng patuka kapag gabi at makainom po sila ng tubig rito. Okay? Kapag umaga naman guys, yung ilaw na yan, pinapatay ko naman kapag umaga kasi dito ngayong dito sa amin sa lugar namin sobrang init talaga kahit yung umaga na talaga. So hindi ko na yan ino-open. Yung init na lang ng panahon yung magsisilbing taga-bigay ng init sa ating mga sisiw. Okay, yun. So mayroon tayong 30 pieces rito na mga ano, ng mga sisiw. At yung patuka nila guys, gamit ko dito is Integra 1000 po, brand ng B-Meg. So Integra 1000 muna yung ginamit ko rito. Okay, so yun. So yun ang guys, yung itsura natin ng ating brooding. Okay, so ito yung setup ko sa pag-brooding ng ating mga alagang mga bagong sisiw. Ganito din guys yung ginagawa ko sa mga dito sa mga ating black meat at saka sa mga heritage chicken. So yun lang guys sa ating content sa ating vlog. Update ko kayo guys sa ating alaga mga 45 days sa iba pang araw. Okay? And thank you guys for watching.